pagsimba dili alang sa ato ang kalingawan. Amen. Kaya, Kay last night pa lang, kagabi pa lang, di ba naghunahuna huna na tanga, la, minggu ugma, time for praising the Lord, to praise the Lord. Amen. Amen. Ma-excited na ka ala. Magmatakubuntag magmata kubuntag sa iyo ugma para maka-prepare kong taman-taman aron sa pagsimba sa atong ginoong. Amen. Maka, ingon sa atong sarili, sa atong kaugalingon niya. Simba ugma, kinahanglan, naadjud ko, dilikjud ko absent. Amen. Amen. So, ang atong magsimba, mga iksoon, isa lamang siya sacrifice. Amen. Gamay lang na siya nga sakripisyo nato nga ihatag nato sa ato ang buhi nga Dios. Kumbaga, investment na siya para pag-abot sa panahon atong ma-withdraw ang atong gi-invest. Amen. Kay ato manggi ato manggi gilauman ang buhay na walang hanggan. Amen. Mao man ay aim nato sa pagsimba sa atong buhi nga Dios na kinahanglan mo investa, kinahanglan mo sakripisyo, daron pag-abot pag, pag sa panahon, makuha na to ang kinabuhing dayon. Yeah. Na yung mga pangtana, ang itong pamalandungon, ug ang ayan na ba sa atong kaugalingon. Example na siya sa ato ang mga pag-awit, pagtuon, o pagampo o sa pagtuon sa pulong sa atong buhay niya Diyos. Example, sa atong pag-awit o mga ispirituhanong alawiton, nagahuna-huna ba kita kung gusto nato ang giawit? Di ba na tayo nga kung ano saan man itong giawit, eh? batian man kaayot to? Di ba makahuna-huna ta, anak? Na tayo ba nga? madistract ta sa kaaway nga laon sa ron nagkanta uy murag bati man tong tingog natay mga na ana di ba sa pag-awit nato sa atong nga Dios atong gianda mga tong kaugalingon nga kinahanglan ma-please ang Ginoo sa ako ang kinabuhi sa atong pag-awit <coughs> Nakabantay ta usahay nga alam hindi sa kanta oy mura mag na, na nagkuko sa maong kanta. Amen. So, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, naghunahuna huna ba kita na gusto na rubali? Nakatry mo, ana? Nakaas mo sa imong sarili nga? Kung giwali ni Pastor, oy, Kung sa man kong giwali ni Pastor Oy ka ng murag man haong sa akua, ah. No? Napag nga, nga. maigo ka sa wali sa Pastor. Tayong sa pag diha sa panimbahon nagahuna-huna ba kita kung gusto nato ang iyang giampo? na ay tayong gihapon nga na sa uh, sa kalagitnaan sa atong pag-ampu. Baka huna, huna ta nga, kung saan man itong ampu, uy? Murag, man ito ang niya no? nga i No? yung ana nga mga abilit, abilidad, usahay. Natay abilidad nga, magbantay ta sa atong isig katao kini na experience siya han so on. kung ato na siyang na experience wala ang ginatawag nga distraction ma distract kita sa kaaway mao na gihimo ni satanas aron ma distract sa atong pagsimba sa atong buhing nga Dios Gigamit niya ang ato ang mga kanta, Gigamit niya ang pulong sa Ginoo, gigamit niya ang pagampo aron kita ma-distract. But, magbantay ta igsuon. once nga ma-distract ta sa nga butang atong i-review. Amen. Amen. hindi na siya maayo kay niadto ta dinhi sa simbahan para simbahon nato ang atong Ginoo. Dili ang atong isig katao ang ato ang simbahon. Dili ang atong isig katao ang ato ang kanang magpa, mapahimuot taba kun dili ang Ginoo ang kinahanglan mahimuot sa ato ang kinabuhi. Amen. So, pagbantay kay mga panghuna-huna Mao mga lakang nga ang atong gitinguha, mao ang pagpahimuot sa atong kaugalingon. Atong kaugalingon, dili ang kaugalingon sa atong buhing nga Dios. Sa so, pagbantay mga igsuon. Ayaw pansin ang mga distraction kay usahay kita baya bisan nagasimba nata ang ato ang katapad muhunghung bala usahay di ba sis di ba nung kapaya tung pasali ng sis nakita ani mo kuan wala idistrak imo hang kuan ba imo hang kuna nga nakafocus diha sa atong buhi nga Dios amen, so pagbantay daw ta mga igsuon kay ka siya nga mga binuhatan buhat na siya ni satanas amen. Atong palapakan ng atong buhay nga, Diyos. <laughs> Ayos na, Lord. Ingon nato nga, wala na sa ato, ah. <laughs> wala na sa ato, ah. Amen. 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 Kayo, sahay. Kita raba. Ang atong focus, di na sa ginoon, no, pero mag, mag, ping, ano na lang, atong cellphone, tanaw da ta. Yung sa nagtong nag-text. Yung sa itong nag-chat. No? Madistract jud siya. Madistract na jud ta. Sa atong pagpangalagad sa atong ginoo. Basta ay daghan siya ginahimo ng mga pamaagi. Ano ng atong focus diha sa atong pagsimba mawala sa ato ah. Daghan jud. Imuhang katapad, hang cellphone, imuhang uyab, no? sa so, pagbantay kay naalang ang satanas na diablo nga naga naga behind sa ato uh, para kita tintalon so ang atong pagsimba pagsimba dapat i-focus nato diha sa atong buhi nga una sa tanan kinahanglan natong masabtan nga ang sentro sa pagsimba mao ang Ginoo dili kita. Dili kita ang sentro sa atong pagsimba. Wala jud tay lain hunahunaon nga niadto ta dinhi para simbahon nato ang atong buhi nga Dios. Atong basahon ang Mateo chapter 4 verse 10. ingon siya din he. Unya si Jesus nagaingon ngadto kaniya. Pahawa ka din he sa tanas kay kini na ikaw magsimba sa Ginoo nga imong Dios ug kaniya lamang ikaw magla. Amen. So gi-rebuke sa atong Ginoo nga pahawaon ang mga distraction nga higihimo ni Satanas para ang atong hunahuna huna malinawon nga magasimba sa iyaha. So kinahanglan sa atong pagsimba dili jud patintal sa mga distractions sa ato ang kinabuhi. Amen. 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 Example si Apostol Pablo. Nagsiguro nga siya, nagsiguro nga siya nagapahimuot sa Dios kung sa mga tao. So ang iyang focus diha lang sa atong Ginoo kana gisiguro niya nga ang Ginoo mahimuot sa iyaha, dili siya mahimuot sa tao. So kinahanglan nga kitang tanan maghimo taglakang nga mapansin ta sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Kay mao man atong gitinguha nga mailhan ta Kana mas sentro kanang makita jud ang atong kasing-kasing sa atong buhi nga Dios nga nagrasimba og nagalaga jud ta sa iyaha Galatians chapter 1 verse 10 to 11 Galatians chapter 1 verse 10 to 11 ingon sa dinhi Kay ako karon nagbanibas sa mga tao o sa Dios o ako ba naningkamot sa pagpahimuot sa mga tao? Kay kun ako nagpahimuot sa pa o mga tao, ako dili gayod mahimu nga sulugoon ni Kristo. Apan ako nagpamatuod kaninyo mga igsuon, nga ang maayong balita nga giwali nako dili sumala sa tao. Amen. Kundi sumala sa atong buhing niya Diyos. So, naningkamot jud siya nga ma-please niya ang atong buhi nga Diyos. Amen. Amen. Usahay ba kitang mga katauhan katawhan, kay man ta, na naabaya tayong mga ugali nga kada, alam mo, simba ko, ugma, kay basing masuko si pastor sa ako kay dugay na ako wala kasimba no si pastor na hinuon ang kanang dito siya nagpalakas dili sa atong Ginoo so bisan absent ka pero nakita ka sa Ginoo or bisan present ka pero ang imo kasing-kasing ni lang ka kay masuko si pastor ah kita jud sa Ginoo Amen. Amen kay sa hulang huna pa lang nato, mailhan na sa atong buhi nga Diyos. <clears throat> Mabasa na sa atong buhi nga Diyos. Usahay, excited ta mo simba kay bago atong sinina. Usahay, magsimbata magsimba ta kay para makita na ko si sister and brother <laughs> Labihan na sa mga dalaga o binaa. Dalaga o binata. Sa so mag mag-uya ba si, si Charlie? Masimba ko kayo para makita ko si Charlie Yeah. Dili na siya mao, iksoon. Ni ka kay para makita niwo ang ginoo. Amen! Amen! Atong balap na atong buhay na Diyos. Hallelujah! ang Diyos nagapangita og tinuod ng mga magsisimba. Amen. Siya nagapangita og mga katauhan na magasimba kaniya diha sa Espiritu o kamatuuran. According to John chapter 4 verse 20 to 24. Atong basahon ikso John 4 20 to 24. Ang among mga amahan or edad na sa 23. Ah, uh, sa so 20. Ang among mga amahan misimba din hiniining hini bukira o kamo nag-ingon nga sa Jerusalem mao ang dapit diin ang mga tao kinahanglan magsimba. Amen. Amen. Sa unang panahon ang atong mga amahan kinsaman man atong mga amahan nga naga paningkamot pa nga musimba sa atong Ginoo muadto pa sila sa kabukiran. Mulugsong, mulugsong ba nang Mutungas, Mutungas? Mutungas pa dito sa kabukiran para lang makasimba sa atong Ginoo. Kita sa panahon nato, muadto lang ta sa simbahan na ana sa patag. Usahay dili pa dito makaadto. Amen. Amen. Pero tung unang panahon, bisan layo kaayo, maningkamot dito sila aron magasimba sa atong Ginoo. Si Jesus nag-ingon nga to kaniya, Babaye, tuuhi ako. Ang takna nagaabot sa dihang kamo dili na dinhi ni ining bukira ni sa Jerusalem pa musimba sa amahan. Kamo nagsimba sa wala ninyo hibaloi kun unsa kami na hibalo sa among gisimba kay ang kaluwasan iya sa mga Hudyo. Apan ang takna nagaabot o karon mauna sa dihang ang tinuod na mga magsisimba musimba sa amahan diha sa espiritu o diha sa kamatuuran kay ang amahan pagabangita sa mga ingon ni ana sa pagsimba kaniya ang sa espiritu o silang magsimba kaniya kinahanglan magsimba kaniya dahil diha sa espiritu o diha sa kamatuuran. Amen. Amen. Dili nato makita ang ato ang ginoong atong ginasimba pero nagatuuta ginasimba nato siya pinaagi sa espiritu o kamatuuran. Amen. Atong balakbakan atong buhay ngayon. So, gina-emphasize din hi nga Ah, murag sa ba? Sa hirap at ginhawa. Ah. Sa hirap at ginhawa, magsimba ta sa atong ginoo. May kwarta o wala, musimba dyan ta sa ginoo. Amen! Yeah. Kay maunay isa ka sakripisyo na atong ihalad, ihatag sa atong ginoo. Para pag-abot sa panahon, ato lang ma-withdraw. Amen! Amen. Example na ko, no, katong naapami sa Toril. Katong dito may nag ni Pastor. Layo ayo, Jumbulon, kung nakatultol mo diya sa St. Peter College of Toril, gikan diha padulong dito sa Macleod. Ginabaklay lang namo na siya para mag, mag Bible study me. Mato sa Macleod. Usahay sa Saibon man ata pa no kay sister ano. Tarsila. Okay. Mubakle ra mi. Kay busy man si Pastor Alex ato kay siya may line na, siya man lang na ay kotse no? pero Siyempre, kay manager man siya, hindi man nato siya pwede istorbohan. So, paningkamot, Judta. Mag-invest, Judta. Bisan, wala tay kwarta maningkamot juta mo at sa sa ato bu, sa buluhaton sa atong buhi nga Dios bisan ulan mo adto amen bisan walay sweldo mo adto amen kay dili man kwarta ang mga nga balos sa Ginoo kundi kaluwasan sa ato ang kalag amen so ang dos wala nagapangita O'ng mga magsisimbangan nagpahimuot sa ilang kaugalingong gusto. So, unsa'y hindi pangita sa atong ginoo. Ang makapahimuot d'yod sa iyaha, dili sa ato ang kaugalingon. Amen. Sama kang kain. Unsa'y nahitabuk kang kain, kag-abel. Di ba nagselos si kain? kay paghalad ni Abel sayang halad sa atong Ginoo nga tambok na oh, mga hayop di ba pero ang nakita sa Ginoo mao ang kasing-kasing ni Abel so murag nagselos si Cain so mao na nga naghunahuna siya o oh, dautan daotan sa iyang isuon niya si Abel pero kinahanglan sa ato ang pagsimba sa iya ha dili ta magselusan. selosan dili ang kaluwasan manggod kanya-kanya ta kanya-kanya ang trabaho para ma, ma nato ang ato ang kaluwasan ang Diyos mahimuot sa panimbahon nga nagatuman sa iyang kabubutuan. Sa daang tugon nga panahon, ang Diyos nagsalikway sa ilang pagsimba panahon nga sila nagpakasala. Karoy sa panahon sa bagong tugon, ang Diyos gihapon dili maminaw sa pagsimba ni atong Nagabuhat dautan So kinahanglan atong basahon ang ang first peter chapter 3 verse 12 ang mga sa Ginoo anaa ibabaw sa mga matarong ug ang iyang mga dalunggan to sa ilang mga pagampo apan ang nawong sa Dios batok kanila ang magbuhat ang nagbuhat og dautan So kung magahimo ta og kaayuhan ang mata sa Ginoo na asa ato Amen. Amen. So kinahanglan kung naman tay ginahimo nga dili maayo atubangan sa atong buing nga Dios, palunat ka kung sa atong buhaton. Amen. Hallelujah. Ang pagsimba alang sa pagpahimuot sa Dios busa kinahanglan kitang magasimba kaniya inubanan sa pagtahod <coughs> o kahadlok na atay kahadlok sa atong Ginoo no kung maka maka himo ta kasalanan dapat naon naon nato nga ala murag dili maayo tong akong gibuhat da no nabay ang Ginoo nga nag <coughs> Bibli baya malinlong sa mata sa Ginoo ang akong gihimo. Bisan dili makita sa imong isig ka pero ang Ginoo makita niya ang tanan-tanan sa ato ah. So, ang mga butang ah, makapahimuot sa Ginoo mao ang mga pag-awit nato diya yeah, sa atong mga Dios. Kay pa, sa atong magsimba naman tayo mga parts sa pagkanta. Amen. Amen. So, kinahanglan sa ato ang pag-awit, ato yung ihatag o kinasing-kasing, i-offer, no? Let us offer lives as a pleasing sacrifice. Diba? Ihalad na ato ang atong kaugalingon as a pleasing sacrifice unto the Lord. Hebrew chapter 13 verse 15. Nagingon siya din ni, Busa pinaagi kaniya kita maghalad niya mapinadayunon sa sakripisyo sa pagdayig nga to sa Diyos nga mao ang bunga sa atong mga ngadil nga nagahatag o mga pagpasalamat nga to sa iyang ngalan. So pinaagi sa atong mga pagkanta hindi nato maexpress ang ato ang nararamdaman. No? Na ay usahay nga magkanta ta nga ta sa kanta, sa lyrics sa kanta, di ba? Na ay kanta nga paborito nato kay murag kanang kanta murag haong sa imuang kinabuhi. Murag nangyari na sa imo ang kinabuhi so kinahanglan sa pagkanto i-express nato ang ato ang feelings niya sa atong buhi nga Dios ang mga butang na nagapahimot sa Ginoo mao ang atong mga pagampo ngadto sa Dios na amahan pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesu Kristo kinsay nagaampo dinhi eh. amen. kitang tanan nagaampo bisan bata gani kabalo na mo ampo amen. amen, so mauna ang ginakahimutan sa ato atua, sa ato ang buhi nga Dios o isa pa sa paghandom sa kamatayon ni Kristo sa unang adab sa simana. Sa paghatod sa atong amot alang sa mga balaan. Apan hinong dumikini nga tanan mahimong kawang lamang. Kung atong tinguha mao ang pagpahimuot sa atong kaugalingon, subo nga pamalandungon nga daghan ang wala nagasusi kung gikahimutan ba sa Diyos ang ilang panimbahon. Amen. Kay kada pero wala din ni. Eh. Amen. Kadaghanan magasim kay kanang murag tao na lang para makasimba, no? Pero ang atong tumong kinahanglan mo simba ta sa atong buhay Dios sa espiritu ug um kamatuon. Right. Amen. Amen. Kay lang ang imo ang pagsakripisyo kung para lamang sa iwang kaugalingon. So kinahanglan ang sakripisyo nato aron kita makadawat o kinabuhin dayon. So ni niya ang atong hinumduman mga isuon. Ang atong kinabuhi kinahanglan igahin sa pag-alagad nga sa Diyos. So ihatag jud nato ang atong kaugalingon. Igahin jud nato ang atong time sa atong buhi nga Diyos. Amen. Kay kung Dili na tagitagaan tagaan o chance sa atong ginoo, dili na dito makasimba sa iya ha. So, samtang buhi pa ta, kinahanglan nato nga, igahin ang atong kinabuhi sa atong ginoo. Number two, ang Diyos lamang ang takus nga simbahon sa tanang katawhan. Ang ginoo lamang, wala na ilain pa. No? Tungod ni ini kung kita mag-awit, mag-ampo, mag maghandom sa kamatayon ni Kristo o magamot, kinahanglan natong siguruan nga ang tanang dungog o himaya pagabuhaton alang sa Diyos. Amen! Hallelujah! Atong palakpana na atong buhay nga Diyos. Praise the name of Jesus. Kinahanglan, hinunduman nato mga igsoon ang mga gusto sa atong buhi nga Dios para sa ato ah, aron ang kaluwasan nato nga atong ginaadmire atong gina-tinguha ginatinguha magutjud nato ang aron mga pagsimba dili makawang no kay kapoy baya magprepare buntag sa iyo lami itulog no sakripisyo no kung baliwalaon nato na siya nga sacrifice useless lang gihapon. So kung nagsacrifice man karon, ipadayon na lang igsoon ang imong pagsakripisyo. Kaysa imuha lamang na siya, madawat lang gihapon nimo sa imuha pagabot sa panahon. Amen. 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 Hallelujah. Atong palakpakan ang atong buhay nga Dios. Salamat sa Ginoo o manindog tang tanan. Balay kang ka nga Dios.